Gabi na, guys. As you can see, oh. Pauwi na ako sa bahay. And kakagaling ko lang nag-day off. Naggala konti. <laughs> So, ayun nga, guys. Sa mga nagtatanong kung ano yung agency ko, i-start na natin agad, wala nang paligoy-ligoy pa. Sa mga nagtatanong kung ano yung agency ko, i-search nyo lang yung ano, Beraka Agency. Yan sa Pinas. Sa may San Jose, Quezon City. Yeah, doon yung location ng agency namin noon. And yung nandito, ganun din. Beraka Agency. Search nyo lang, guys. Nag-ano pa rin sila, hiring pa rin sila ng mga DH. Ganun. Pero hindi ko sila, ano, hindi ko sila, kumbaga, ibo-boycott, kumbaga, papabanguhin sa inyo. <laughs> Ang process ko noon, almost hanggang nung ano, nung nag-start ako hanggang nung natapos ako. I mean, nung naka-flight na ako dito. Almost 3, yeah, 3 months and 1 week ata yun. Noon, basta 3 months something. Ayun. Yung 1 month to 2 months doon, guys, is process ng papers ko. Including na doon yung trainings. Yeah, nag-training din po kasi kami. Tapos, nag-wait kami ulit ng mga OWWA, ganun. Medical, hindi naman po kasi magagawa yun lahat in just one snap. So, kailangan mo din kasing, I mean, kailangan mo din atang, yeah, pero it depends pa rin sa agency. Ayun, it depends pa rin sa agency. Kung kailan nila kayo papapuntahin doon. Ganun. So, yun. And hanggang sa nag 2 months yun. Almost 2 months na yun, guys. Almost 2 months, doon na kami natapos. Nakapagpilos na kami lahat-lahat. And pagkatapos ng naming ilakad yung mga papers namin, pinauwi muna nila kami. So, umuwi muna kami sa kanya-kanya naming probinsya para, kumbaga, mag-enjoy ba? Enjoyin yung natitirang panahon na kasama mo yung pamilya mo. Ganun. Ina-allow naman nila yun eh. Pagkatapos mo ma-process or makumpleto lahat ng papers mo, pwede ka nang umuwi. Mag-wait ka na lang ng ano mo, ng ticket mo paluwas dito sa Singapore. So yun, 2 months, almost 2 months, umuwi na po ako ng probinsya. So, hindi ko alam, pero ano, almost 1 month din ata or 1 month. Labis na ata yung sa 1 month eh. Oo, 1 month and 1 week ata. Bago nila ako kinontak na may flight na daw ako, ganun.
So, anyway, yun. Which is okay naman kasi nalubos-lubos ko naman yung time ko na ganun, may time pa akong, nagkaroon pa ako ng time na 1 month, ganun. Which is okay sa akin yun. Pero yung iba kasi madami <laughs> nagreklamo kasi bakit ang tagal daw ng flights. So, ako naman, hiniling ko talaga yun na ano, na <laughs> mapatagal yung ano, yung flight ko. Para maano ko naman, di ba? Para mas ma-enjoy ko muna yung mga huling sandali na kasama ko yung pamilya ko sa probinsya, ganun. Ganun. So, yun. So, ayun guys, dito na tayo. Pasensya na kayo, magulo ang aming, ano, ang aming shoe rack. Actually, pinapapalitan na to ng ano, ng amo ko kasi ayaw na nila to. Di ba? Ang ganda-ganda pa. Kung sa Pinas to, inuwi ko na siya. <laughs> Kung malapit lang talaga ang Pinas dito sa Singapore, sabi ko, iuwi ko na lang. Ay, bakit? Ay, ganun. Ayan. Malapit lang talaga ang Singapore sa Pinas talaga. Madami na akong inuwing ano, aparador, mga washing, ganun. Ay. So, yun lang. Yun lang ang sasabihin ko ngayon. Kasi yung iba, kasi yung ano eh, yung kadalasang tinatanong ng mga tao sa, yung pawis ko. <laughs> Pasensya, pasensya. Ano, yun lang kasi yung ano eh, yung karaniwang tinatanong sa akin ng mga subscribers ko, yung mga followers ko. So, kung may mga tanong pa kayo, feel free to comment or message me. Actually, sinasabi ko na dito yung ano eh, dito sa YouTube ko na dati yung account ko sa Facebook. So, sa mga hindi pa nakakaalam, Jean Angel C. Search nyo lang. Jean Angel C. Doon kayo mag-message. Iano ko kayo. I-refer ko kayo kung gusto nyong mag-apply Singapore. So, yun guys, comment lang kayo kung meron pa kayong mga katanungan, ganun. And meron din pala isa, yung about sa salary ng new, oo nga, o mga new na mag-abroad. Ano ba tawag doon? Basta lalagay ko dito yung tawag doon, nakalimutan ko na. So, yung mga bago pa lang na mag-abroad, yung mga baguhan na mag-abroad, first timer pala, yun. First timer. Ang sahod po ng first timer dito sa Singapore is mga 650 to 750. Yun po ang sahod. Depende po kasi yan. Bakit ganun? Bakit hindi magkakaparehas? Meron po kasi yung mga Chinese, yung mga puti. Depende po kasi yun sa usapan nyo ng amo mo. Yung nga, lagi kong sinasabi, nakadepende po yan sa usapan nyo ng amo mo. So, kung mag-usap kayo ng employer mo, sabihin mo na lahat ng gusto mo. Okay? Itodo mo na yung ano to. <laughs> Hindi. Oh yeah. Sabihin mo na lahat ng gusto mo. Eh, tatanungin ka naman eh, what do you want? What do you prefer? Ganon. Kung ano ba yung gusto mong mangyari. Kung gusto mo ng sariling kwarto, I need privacy. Ganon. Yung privacy mo kasi yung importante doon, guys. So, ang una-una yung sasabihin, kwarto. Sarili nyong kwarto. Tapos, kung may banyo ba kayo, sarili nyong banyo. Tapos, <clears throat> sorry. Yun. Yun lang naman yung ano, yung importante doon, yung privacy talaga natin, guys. Kasi hindi pwede yung wala tayong kwarto talaga eh. Kasi, Huwag naman sana mangyari, di ba? Kakatok tayo sa ano. Meron din kasi yung mga employer. Hindi naman lahat ah, pero madami din kasi yung mga employer na bastos. Okay, mag-ingat lang tayo. Mag-ingat lang tayo. Kumbaga, ano ba tawag doon? Kumbaga, pag-ingat lang din naman. Ganun, para maging makasigurado lang tayo, di ba? Lalong-lalo na kung yung employer mo is, ito, hindi na naman ako naninira ng lahi ah. Kung ang employer mo is itim. Which is, I'm referring to, what I'm talking about is Indian. Indian. Kasi halos na mga friends ko, yun ang, ano, ang problema. Meron na naman akong isang kaibigan, guys. Ah, madami na naman ako nasi-share. Pero sige, sa ano na lang, sa ibang video ko na lang yun ikukwento ulit about sa OFW stories. Okay? So, yeah. So, yun nga. Ang sweldo ng first timer dito sa Singapore is 650 to 750. Depende na lang sa amo at saka sa usapan nyo ng amo. Meron kang 4 days day off. Depende din yung off nyo, guys, ha? Meron kasi yung mga amo na nagbibigay lang ng off na once a month. Yun. Meron akong mga kaibigan na once a month lang. Meron din yung mga iba na twice a month. Meron din yung tatlo. Meron din apat. Apat na every Sunday. Ako po is every Sunday ang aking day off. And wala po akong curfew. Karamihan po dito din is kapag ka mag-day off ka, lalo-lalo na kung Chinese ang amo mo, magtatrabaho ka muna. Sasabihin ko ulit yan sa <laughs> susunod na video, okay? Ililista ko na lahat yan, yung mga pagkasunod-sunod ng mga problema ng mga DH, okay? So, ayun nga. About sa, yun nga, about sa day off, may apat, may tatlo, may dalawa, may isa lang. Okay, so, kung ano yung gusto nyong mangyari talaga, sabihin nyo na sa employer nyo. And then, at para makapagpili kayo kung anong gusto nyo talaga, di ba? Kung anong talagang gusto nyo sa employer. I mean, kung makakapag-ipa-interview kayo at na-select kayo, magpa-interview kayo ulit sa ibang employer para may, ano kayo, may pagpipilian kayo. Mas maganda yun, guys. Yun talaga yung, ano, yung magandang gawin nyo. Kasi kapag dalawa yung employer na nag-select sa'yo, magpapaligsahan niya. <laughs> Magpapaligsahan niya. Ang first na pagpapaligsahan nila yung sweldo. Second sa day off. So, yun. Third, yung mga ano mo, yung mga free na sabon, shampoo, et cetera, mga privacy, ganyan, ganyan. Mas maganda yung ganun. So, ganun yung gawin mo. <laughs> Ganun yung gawin nyo, guys. So, ayan, guys. Yun lang. Yun lang mai-share ko. So, kita-kits ulit tayo sa ano, sa susunod na videos ko about sa OFW stories, ha? And yeah, bye-bye, ka-aruba. Bye-bye, ka-aruba.